Hello nice people! Welcome to my vlog. Sundo time na naman tayo ni Dodong, kaso lang napahinto tayo dahil nakipagmaritisan kay ate. Nako, nako, napakasarap ng kanyang mga paninda. Kitang-kita naman, sold out yon. Lalo na ang kanyang pansit. Dito po yan sa may Honda Yamaha. Lalo na dito na side, pinipilahan. Parang box office ng pelikula ni Vice Ganda. Siyempre, very affordable sa halagang 20 pesos, busog ka na. Kitang-kita naman. Tuwing hapon, marami talagang nagtitinda dito o mga vendors. Kasi nga uwian time at marami talagang estudyante ang Magallanes. Tapos daanan talaga at dito din marami ding sasakay din no, ng sasakyan. Ayan, parahan ng jeep kumbaga. Maraming nagtitinda ng pagkain, mineral water, burluloy, mga laruan at iba-iba pa. Kaya kitang-kita naman, di ba? Maraming gustong magtitinda dito. Aside sa maraming tao, syempre walang arkila. Doon sila nakakabawi. Dahil karamihan dito na capital ay galing pa kay R1. Alam niyo na, R1. Kalaban nila talaga ay ang ulan at ang demolition team. Kitang-kita niyo naman, may nagbibitbit na ng kanyang paninda. Mukhang nakakahalata ng may dadaan nga na demolition team. Meron nga agoy-agoy, makimarites nga tayo guys. Buti na lang, nagsusurvey lang pala ang demolition team at kinakausap ng ibang vendors na huwag masyadong dito mismo sa kalsada o sa daanan ng mga estudyante na aabot ang kanilang paninda. Ayan. Kahit pa paano, binibigyan nila ng chance na kumita din yung mga vendors. Sana isa ito sa makita ng ating gobyerno, no, na mabigyan sila ng panimulang kapital, ano na, walang interest o kunting interest. Ayan po guys. So bumabalik na yung mga vendors, nagtitinda na sila. Agoy-agoy, nandito na ang kanilang suki na si Dudong Isaac. So ayan po guys, bye-bye muna!